Okay, so guys, for today's video, so anim, nandito tayo ngayon sa Barangay Tinago, Bato, Leyte kasi uh, meron tayong pupuntahan na isang pamilya guys. Uh, titingnan natin yung sitwasyon nila. Ano, kasi may nakapagsabi sa atin guys na medyo yun nga, hikaos sa uh, pang-araw-araw na pagkain guys. No? So nangangailangan talaga ng tulong guys. So tara guys, samahan niyo kami. Puntahan natin si Nanay, sino ba yun? Si Nanay Bienvenida at kanyang asawa na si Tatay Benjamin. No? So puntahan natin ngayon guys, tingnan natin yung sitwasyon nila, kung ano yung pamumuhay din nila guys, no? So tara guys, samahan niyo kami, let's go. Okay, so guys, nandito na tayo ngayon sa bahay nilang Nanay Bienvenida at ni Tatay Benjamin. So tara guys, pasukin natin sila yung bahay nila para matingnan natin kung ano na yung sitwasyon nila. Tara guys, let's go.
Okay guys, so nandito na tayo ngayon sa loob ng bahay nilang Nanay Bingbenida um, og ni Tatay Ben Hamen, Benjamin Timkang, no? Sila, sila po yung tinatawag dito sa Barangay Tinago, Bato, Leyte na mga Timkang's family. So, nandito kami ngayon guys kasi meron tayong nabalitaan, no, na ayun nga, medyo hirap sa pangaraw-araw na pagkain kasi uh, si Tatay Ben, sa hindi po nakakaalam guys, noon si Tatay Ben is namamasada. Yung pedicab driver si Tatay, no, yung padyak, uh, padyak-padyak ba, no? So ngayon si Tatay is, nakikita nyo naman guys na medyo matanda na rin, no? Hindi na kaya magmaneho ng pedicab. So tanbay na si Tatay. So si Nanay Bingbing, ito yung asawa niya. So yung uh, pangaraw-araw nilang pagkain dito guys, kinukuha nila. Si Nanay is, uh, alam namin na naghihilot to si Nanay, no? Pero hindi naman hindi naman karamihan yung nagpapahilot kay Nanay. So wala talagang permanenteng kita si Nanay na ikasuporta sa pamilya niya, no? So ito guys, tatanungin natin sila kung ano yung buhay nila ngayon, no? Na silang dalawa wala nang uh, mas matawag natin na yung hanap buhay talaga, no, na maka ano sa makatawid sa pangaraw-araw nila na pangangailangan. So Nanay, Nanay Bingbing, si Nanay pala rito guys sa Tinago, no, sa Barangay Tinago is tinatawag to siya dito Subing-Subing or Nanay Bingbing, no.
Subing-subing.
So
Kaya ito yung guys na uh, kukunin yung kung merong mapahilot, kukunin siya para makabigas lang.
mm oo. Mm. At saka wala namang ano pressure talaga na inaano si Nanay, basta meron lang may bigay yung magpapahilot sa kanya, okay na sa kanila yon, basta makakain lang sila, matawid nila yung yung gutom na, na nararanasan nila, no?
Oo. Tama ba?
Kasi alam namin guys, no, na silang Nanay Bingbing dito, medyo yun nga, hindi hindi naka, nakakakain yung tatlong beses sa isang araw, no?
Meron pa nga kaming nalalaman na yun nga, binibigyan siya ng mga kapitbahay, binibigyan sila or sila mismo yung nanghihingi ng bigas para makakain, no? So yun yung sitwasyon nila dito. Kaya pinuntahan namin dito guys, pumuntahan JunLor Stone Vines dito para ma-vlog natin sila, no? Para may makakita, may makapansin at mabigyan sila ng kahit konting tulong. No? Ka- kahit makapagpahinga lang si nanay, kahit mga ilang araw lang, no, na mabawas-bawasan yung dinadalang bigat na problema ni nanay ngayon.
Tama po.
So nay, matanong ko lang kayo, nay. Ah, nay, meron ka bang mayroon ba kayong anak?
Na ay duha ka buho buhol.
May.
Minjo naman.
Oh, meron merong anak.
Nay anak tulo.
Tatlo. Oh, tatlo yung anak mo. So, ilan yung babae sa anak mo, nay?
Duha.
Duha.
Dalawa.
Duha po laki.
Oh, ah.
Duha laki upat.
Upat.
Bali, apat yung anak nyo.
Oh.
Na naman sila yung mga anak.
So sila, yung mga anak mong apat, meron ng mga pamilya rin. Mga pamilyado na.
Pamilya na.
So matanong ko lang, Nay, yung mga anak mo, nagsusuporta ba sa inyo? Nagbibigay ba ng kahit konting tulong?
Ganito lagi ni sa Bohol. Sila kuan tinatan kaon sila eh.
Mm-hmm.
Wa man ko'y tarong ng trabaho.
Mm. Ah, so ganito. Ah, ulitin ko lang yung sinabi ni nanay, guys. So pinapunta sila ng Bohol ng kanyang anak kasi yung isang ah, dalawang anak niya nandun na ngayon nakatira sa Bohol, guys, no. So, oo, pinapunta sila doon kasi yun nga, ah, medyo hirap sila rito sa pamumuhay kaya pinadala sila doon, no?
Bakasyon.
Pinapunta sila doon para matulungan ng mga anak, no? So yun nga, hindi naman kasi ah, sabi ni nanay, hindi naman daw permanente rin yung trabaho nung anak niya doon. So medyo hindi rin nakakabigay siguro sa mga lahat ng mga pangangailangan nila nanay at tatay. Ah, sabihin ko lang sa inyo guys, si tatay noon dito nakatira sa kanilang bahay, ah, nalaman namin guys na si tatay noon is hindi na nakakakita. Kasi sa sakit na dinadala ni tatay na katarata. Talagang nabulag siya guys, no? Wala nang wala na siyang makita noon. So siguro meron nalaman yung anak niya doon na may libre daw na paggagamot na walang bayad, no? Walang bayad na dun sa Ubay Bohol. I-mention ko lang yung lugar kung saan naoperahan si tatay. Dun daw sa Ubay Bohol, sa hospital ba tayo sa Ubay Bohol?
Basta.
O wala kasing ibang um, hospital sa Ubay Bohol kasi doon din ako nakatira noon, guys, ano? thirteen years to fifteen years ako nakatira doon sa Ubay Bohol, no? Marami akong kakilala diyan. So walang ibang hospital diyan sa Ubay Bohol. Diyan lang pong Don Emilio Hospital, no? Yan yung nalalaman ko at naaalala ko na yun lang yung hospital doon na ewan ko kung private na ba yan ngayon or public pa ba, no?
Oh.
Basta yun yung nalalaman ko. So doon ka naoperahan tayo sa hospital.
Hospital.
So wala kang bayad kahit piso na nabayaran. Wala kang nabayaran.
Libre.
Oo. So yun guys, ano, yun yung target ng mga anak na matulungan sila, si, lalong-lalo na si tatay, na mapacheck up doon, mapatingnan sa doktor na espesyalista talaga, no? Na mawala yung katarata ng mata ni tatay. Kaya pumunta sila doon, ah, pinadalahan sila ng pera dito para maoperahan si tatay sa mata niya ngayon. So ngayon, tay, okay na yung mata mo. Okay na. Nakakakita na yung dalawang mata.
Oh, kita na.
Oh, so wala na yung katarata talaga.
Awa.
Mm, wow.
Pero pagkala sa doktor, duha ka tuig di pa sila makatrabaho kay mapunta ng mata, di pa asabukan.
Mm. Pero hindi na naman talaga ito makakatrabaho si tatay na eh. Kahit anong gawin natin. Eh matanong ko nga pala, nakalimutan ko. Ah, ilan na ba yung edad natin ngayon, tay?
Si Ochenta.
eighty. eighty-eight ka na. Okay guys, no? Ah, mataas-taas na yung edad, ah, edad ni tatay. eighty-eight years old na pala si tatay. Hindi natin alam. Ngayon ko palang nalaman, no? Na eighty-eight years old na pala. So ikaw, Nay, ilang, ilan na yung edad mo ngayon?
Ako, mga kuha naman karon September four, sesenta na ako.
Mo, sesenta na ka. Oh. Si Nanay Subing-Subing, guys, is ngayong taon ay magsi sixty ka.
Ayaw na ako pa dito.
So ngayong taon, guys, si Nanay is magsi sixty years old na. No? So, sino ba naman tao natatanggap ng eighty-eight years old? No? Tapos ganito pa yung sitwasyon ni tatay. So, so sobrang hirap talaga guys, ano? So, yun nga, mabalik tayo doon. So magpasalamat tayo doon sa ano, sa bago bago tayo pumunta sa ibang ano, ma humaba yung usapan natin, magpasalamat muna tayo sa doktor na nag-opera kay tatay doon sa Ubay Bohol, no? Kung sino man yung doktor na yun, maraming maraming salamat po na na-sponsoran si tatay at ngayon nakakakita na si Tatay Ben, no? So maraming maraming salamat doon. Tsaka mabalik tayo, tay, Nay.
So ngayon, yung, yung pang-araw-araw na pagkain nyo, saan natin kinukuha yun?
Karon
Oo. Yung pagkain nyo ngayon.
ug makahilot ay na makapalit.
Makahilot lagi ko.
Palit.
Kung, ah, okay. Kapag makahilot ka, dun pa lang tayo makakakuha ng pagkain.
Makahuro.
Hmm.
Karon. Among bugas. Karong adlaw ang mahurot mangita among pugpug. Isay magpahilot yung anak ra Way magpahilot.
Hmm. Wala sad.
Wala.
Oo. Okay. Ah, may nalaman pa ako, Nay. Kasi alam ko na nag-aano ka raw na nag nagpapalaba. Yung tumatanggap ka ng
Hindi na ko ko makakuha mga dagko.
Hindi na siguro makaya ni ano ni maglaba pa.
Ay,
Kasi may ano siya eh, may hika.
tag mahika ko.
ah, may hika ka.
Di, ak, dito sa Bohol, wa mag-ubuhan din naman kay na wala mga mga at mga sa dito di mabuhat sa bukat kay ang tubig. Ang problema ang kining tubig.
Hmm.
Kay sige ay sa balde asa wala wala lagi ko gripo.
So wala kang ano, wala kang ano dito, gripo. So ano yung ano yung problema mo ngayon, Nay?
Ning kuan way pagkaon da kini lagi kong tubig kay giangon ko magsige asa-asa
So yung pinaka-problema mo ngayon, yung pagkain, tsaka yung yung gusto mo na malagyan ka ng tubig dito.
pagkain adlaw-adlaw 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 pagkain kay ang mga apo mo mari
So, ah, matanong ko lang din, kasi kanina pa tong bata rito, kaninong anak to?
tapos mari na
Ah, kang Rosemary to. Ah, nandito tong mga bata sa inyo.
mungari man ni sila kay wa malagi ni kauban kay kay bawo
Hmm. Ah, pero hindi sila nakatira dito. Ah, okay.
na may ilang bandalon sa da Jambana mo man ko kay nanaglahan sa Manila.
Hmm.
Daang giingnan are sa tasabay kay wa lagi ni kauban kay pagkadaog bida ining bin katong wa nang tingog nadaog bida bin hospital.
Tuloy ulit.
Ah, si Tatay Ben, nadala to sa ospital noon.
Pagkaadto ini mao tong pangadto mi sang anak.
Hmm. Hindi namin alam yon. Na-hospital ka, na-hospital ka pala, Tay.
Oh, din din.
Dinhi sa, ah, dito sa atin.
Ah, ilong
Ag nagdaga ni ni Ben nga to kay sila man tong anak ni Wato tabag kuan sila Anthony
Hmm.
silang
So, mother, may iba din eh. Si tatay, di ba, natapos na yung paggamot niya sa mata. Yung katawan niya, way ibang ano, way ibang sakit na nararamdaman niya.
wa man kanara mang katarak mata na lagi ng daok da Naapoy ilang tambal nga i-maintain ka ng pato dito.
akin eh. Kinailan diferensya.
Di ba ka high blood tay?
Ihab na ako ko kuan mo salita.
Naapoy ay bulan niya. Mataas ko ng isang dugo.
Niya may ang maintain ko.
Ah, maintain ka.
Naka-maintenance niya. Ikaw, Nay, kasi nakikita ko sa katawan mo, Nay, na sobrang liit mo, Nay. Sobrang liit.
Giubo lagi ko, giubo tungod po ning mga lungon dagko.
So ikaw na, kung maghilot ka, makaya pa yung hilot mo na mayroong mayroon kang dinadala ng hika o
Ay, maglugos lagi ang tugilot para naaday buga mo.
para makaano lang
Isang nanay gibati.
So yun ga, guys, no, no, na kahit hindi na raw kaya ni nanay na maghilot, pinipilit na lang niya, pinipilit lang niya daw para, yun nga, makabili ng bigas at saka yung pangulam, no?
kahit uh, kahit masama yung pakiramdam niya o hinihikan niya, pero na ano niya guys, na parang napupus ba na
Kasi, sige ba, sige. Oo, pinupush na lang ni nanay, no, para, yun nga, makabili.
para makabili lang ng ano,
Oo. Kasi, ka, ah, meron pang mga papakainin si nanay dito eh, no? Except kay tatay, meron pa siyang mga apo na nandito, no? So, paano mabibigay ni nanay yung mga kinakailangan ng mga bata, no? Kung hindi kikilo si nanay, hindi hindi maghihilot si nanay, wala, nga nga lahat, no? Kasi si tatay hindi pa hindi makapagtrabaho. Iano mo lang natin na eighty-eight years old na si tatay, di ba? So talagang andito na lang sa bahay. Na-apply na ba si tatay sa senior citizen ay? Tapos na?
Na
Wa pa man sa kulo.
Ah, okay na. Pero wala pang natatanggap.
wa pa wa pa.
Wala pa.
Wala pang natatanggap. So yun nga guys, sana po na uh, ma-share po natin tong video na ginawa natin guys, no? Para marami pong makakita, marami pong maantig ang puso na, na matulungan sila nanay at tatay dito, na mabigyan man lang kahit konting uh, matawag natin na mga ayuda lang, ano.
Mahulog ka nga dyan, dito, buang ka ba?
Yung, para sa akin lang guys, yung pinaka-importante talaga dito is yung bigas.
bigas talaga yan.
Oh, yung bigas, no? Kasi yun yung mahal eh. Yun yung mahal. At kasi nakakaano kasi na nakaka-touch ng puso na yung para bang, ewan ko sa Tagalog, hindi ko maano yun sa Tagalog yun eh. Anong, anong tawag doon? Na pumupunta sila sa mga bahay-bahay para manghingi nga ng bugas, ay ng bigas, no? Tsaka ng ulam.
Parang masakit isipin yung gano'n na manghihingi ka na lang sa kapitbahay mo para makakain kayo. Sobrang hirap. Kung ako siguro sa ganyang sitwasyon kami siguro, hindi ko kakayanin yun. Kasi pakapalan ng mukha yun eh. Para lang mabigyan, makahingi tayo ng masasaing natin pag-uwi sa bahay natin, ano? So, meron ngang anak si nanay at si tatay, pero yun nga, hindi naman nakakatulong, ah, hindi nakakatulong palagi kasi yun nga rin, naghahabol din. Kasi meron yung mga anak niyang apat, meron na ding mga pamilya. So, ganon din yung sitwasyon, naghahabol din ng pang-araw-araw na pagkain, no? Kaya hindi nila mabigyan ng permanenteng suporta si nanay at si tatay. Kaya yun, nandito sila ngayon, no? Ah, humihingi ano, ng konting tulong sa atin guys, na sana po mabigyan po natin, matulungan po natin si Nanay Bingbing or Subing-Subing at saka si Tatay Ben, na mabigyan natin sila ng konting suporta, konting ayuda dito guys, no? Kasi yun nga, hindi sila nakakatrabaho ng araw-araw o parang ikaw nga mag-explain boss, parang nahihirapan ako mag-explain eh, na kasi naano ako sa Tagalog.
Halo, halo. Yung pang-araw na ma- matanggap nila na makakain sila ng lubusan.
Oo, yun, yun, yun yung ano, gusto ko na i-explain talaga na sana matulungan, mabigyan sila kahit konti-konti lang. Kasi alam natin, yung pakonti-konti nating ibibigay sa kanila guys, is pag na, na ano yun, ah, malaki na yun. No? Kahit konti lang ibigay natin, basta meron tayong maibigay na taos puso na pagbibigay guys.
Tama po.
Yun yung pinakamasarap sa pakiramdam pag nakabigay tayo, yung walang pag-iimbot, no? Yun yung tinatawag nila eh, sa Tagalog, yung walang pag-iimbot. Talagang bigay talaga, no? Na taos pusong pagbibigay. So, Nay, ah, hintay-hintay na lang tayo, Nay, kung merong mga grasya o mga ayuda na darating. Sa ating ginawang vlog ngayon, Nay, alam ko, Nay, mayroong tutulong sa inyo, Nay. Alam ko, may tao talaga na ah, ibibigay ang Diyos na para sa inyo. Na talagang mabibigay ng mga biyaya na alam ko na wala sa inyo ngayon. Yung mga pangangailangan nyo, Na wala pa sa inyo ngayon. Pero alam namin sa JunLor Stone Vines na meron talagang tao na makakikita nito, makakapanood, na tatawag sa atin para handang tumulong kila Tatay Ben at Nanay Subing-Subing. No? So, sana po, sana po ipanalangin natin, no, na may tumawag sa atin para mabigyan sila ng tulong rito. <clears throat> So, hanggang dito na lang tayo guys sa ating ginawang video ngayon. No? So, Nanay Bingbing, Tatay Ben, maraming salamat na pinapasok niyo ang JunLor Stone Vines dito sa inyong munting pamamahay. No, maraming maraming salamat po. Sana po itong ginawa nating vlog, marami sanang dumating na blessings at grasya sa inyong pamilya. So hanggang dito na lang tayo guys. So till the next video, thank you so much for watching.
Ang daw mga dili mga
So, ah, uh, ganun na lang siguro guys, no?